Three, two, one.
Kapag matampuhin ka, pikon, o mapagtanim ng sama ng loob, talo ka sa buhay. Para kang ubing halaya na ito na hindi niluto ng tama. Kahit isang maliit na kibot lang, lalabas agad ang pait imbis na tamis. Sa bawat maliit na bagay, agad kang natitrigger at nawawala ng kontrol. Tulad ng ube na dapat hinuhurno ng maayos para lumabas ang tamis at linamnam. Dapat din tayong maging pasensyoso at matibay. Hindi rin tayo dapat umasa na laging nandyan ang pamilya para suportahan tayo sa lahat ng oras. Kasi may sarili rin silang mga pinagdadaanan at responsibilidad. Ito ay para sa mga digital creator na umaasa na ang pamilya ang unang susuporta sa iyo. Pero nagkakamali sila minsan. Mas maganda na matutunan nating magpakatatag at maging independent na kahit wala sila sa ating tabi, kaya nating magpatuloy at magtagumpay. Huwag nating hayaang matalo tayo ng maliit na bagay. Mas piliin nating maging matamis at maayos kahit sa mga pagkakataong pakiramdam natin ay puno na tayo ng sama ng loob.